Bakit nga ba mahirap para sa maraming tao sa Amerika na humingi ng tawad sa Diyos? Ano kaya ang mga salik na nagiging hadlang? At paano po ito nauugnay sa kontrobersya na kinaharap ngayon ng Hollywood? Ngayon po tatalakayin natin ang mga pangunahing dahilan na ito, pananaw mula sa Biblia at mga aral na mahalaga sa ating pananampalataya. Kaya huwag po kayong bibitaw. Ayan, magandang araw po ka-Curious. At uh, kung bago pa lang po kayo rito, tinatalakay po natin ang mga kwento, tinutuklas sa mga katotohanan at uh, inilalapit po ang pananampalataya sa bawat usapan. Kaya huwag po kalimutan na mag-subscribe at i-on po ang notification bell para hindi po kayo mahuli sa ating mga update. Hindi po maikakaila ang malaki pong pinsala na dulot po ng kamakailang sunog sa California. Isa po itong pangyayari na napakalaki at uh, umani talaga ng iba't ibang opinyon sa buong mundo. May mga nagsasabi nga po na ito'y galit ng kalikasan, habang ang iba na may naniniwala na ito'y parusa talaga ng Diyos. Now, narito po ang konteksto. May ilan pong kilalang personalidad ang nagsasabi ang mga wildfire ay tanda ng parusa mula sa langit. Isa sa mga pahayag na umingay, no, ay mula po sa kay Ray Comfort na nagsasabing hindi natin alam kung ang mga sunog na ito ay hatol ng Diyos. Pero alam po natin na hindi ito tanda ng kanyang pagpapala. Ngayon po, sumasang-ayon ka man o hindi, mahalaga pong tanungin, mapanganib ba ang ganitong pananaw? May mga nagsasabing ang ganito pong pahayag ay nagpapalaganap ng takot sa halip na pananampalataya. Now, suriin po natin ito ng mas malalim pa. Ang pagsisisi po at paghingi ng kapatawaran ay pundasyon po ng Kristyanismo. Gayunpaman, sa kabila po ng kasaganaan ng relihiyosong kasaysayan na ito at impluwensya, no, sa Amerika, tila nagiging hamon pa rin po sa maraming tao ang pagpapakumbaba sa harap ng Diyos. Tandaan po natin ito, maraming mga kadahilanan ang nag-aambag sa kalagayang ito. Kabilang na po, no, ang mga aspeto ng uh, kultura, no, paniniwala, and of course, no, ang spiritual na pagkaubos. Sa talakayan pong ito, no, tatalakayin po natin ang mga pangunahing dahilan, no, kung bakit po mahirap sa Amerika ang humingi ng tawad sa Diyos na may kasamang patotoo, no, mula sa Biblia upang again, no, magbigay po sa atin ng kaliwanagan. Una po dito, yung tinatawag po natin na kultura ng individualism.
Dahil po ang Amerika ay kilala bilang pong uh, lupain, no, ng kalayaan at oportunidad, ang mataas na pagpapahalaga sa pagiging self-made, no, at independente ay naging pundasyon talaga ng kulturang Amerikano. Bagamat positibo po ito, no, sa konteksto ng personal na success, no, nagiging balakid pa rin po ito sa tinatawag natin na spiritual aspect. Dahil po ang uh, individualism ay nagdudulot po ng pag-iwas sa pagtanggap ng kahinaan. Okay? Kabilang na po, no, ang pag-amin sa kasalanan. At ito po yung humahantong sa tinatawag din natin na pride. Tandaan po natin ito, ang paghingi po ng tawad sa Diyos ay nangangailangan po ng pagpapakumbaba at pagkilala na ang tao ay nangangailangan ng gabay at kapatawaran. Ito po, ah, tandaan po natin ito. Sinasabi po in James chapter four verse six, ang Diyos ay laban sa mga palalo. Proud. Okay? Ngunit siya ay nagbibigay ng biyaya sa mga mapagkumbaba, sa mga humble. Okay? Ang pagiging mapagkumbaba po ay kabalaktaran ng tinatawag po natin na individualism. Nang walang kababaang loob, mahirap para sa isang tao na magpakumbaba sa harap ng Diyos. Yan po ay katotohanan. Pangalawa po dito na rason kung bakit mahirap para sa Amerika ang humingi ng tawad, no, ang magsisi, dahil po, no, sa, sa lipunang Amerikano, mabilis talagang lumaganap ang uh, relativismo, no? Isa po itong pilosopiya na nagsasabing ang tama at mali ay depende sa pananaw ng bawat individual. Dahil po dito, no, maraming tao ang nagiging bulag, no, sa kon- sa konsepto, no, ng kasalanan. Dahil kung wala pong malinaw na pamantayan ang tama at mali, well, nawawala rin po ang pag-unawa sa pangangailangan ng pagsisisi at paghingi ng tawad. Di ba? Now, ito po, paalala ito sa Biblia. Kawikaan, no, fourteen twelve, may dalang tila matuwid sa isang tao, ngunit ang dulo nito ay kamatayan. Yan po, no? Relativismo ay nagtutulak po sa tao na magtiwala sa sariling kaisipan kaysa sa mga utos ng Diyos. Ang kaisipan pong ito ay nagiging hadlang, no, upang makita ng tao ang pangangailangan ng kapatawaran. Pangatlo po dito, no, ito yung tinatawag po natin na media and of course, ang, at ang kulturang popular. Dahil po, no, ang Hollywood po ay isang entertainment industry. Ito po ay talagang malaking, uh, may malaking impluwensya po sa kaisipan ng mga ng lipunan. No, dahil po sa maraming pelikula at palabas, ang Diyos talaga ay uh, madalas na ipinapakita bilang malayo, no, hindi mahalaga o hindi makapangyarihan.
Ang ganito pong representasyon ay nagdudulot ng kawalan ng takot po sa Diyos at nag-aambag, no, sa tinatawag natin na spiritual loneliness. Okay? No? This, the, also the spiritual loss of interest. Isa po yan. At ito nga po sinasabi ni San Pablo in Romans chapter twelve, huwag kayong magpapaanyo sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin kayo ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong isipan. Ka-curious, ang pagkahumaling po sa media at itong mga popular na mga culture na ito ay naglalayo po sa mga tao mula sa tamang landas ng Diyos. Kung kaya dapat maging maingat din po tayo, no? Pagdating po sa pang ipinapanood po natin sa ating mga anak, tinuturo sa ating mga anak, dahil baka po itong magiging rason upang malayo po sila sa Diyos. Pang-apat po dito, na rason kung bakit mahirap para sa Amerika ang humingi ng tawad or ang magsisi, itong tinatawag po natin na kakulangan, no, sa spiritual guidance. Tandaan po natin ito, ang porsyento po ng mga Amerikanong aktibo na dumadalo po sa simbahan ay patuloy po na bumababa. Dahil marami pong hindi na namulat, no, sa kahalagahan ng pananampalataya. At dahil po dito, nawawala rin po ang tamang pag-unawa sa pagsisisi at kapatawaran. Kaya ang kawalan po ng aktibong uh, espiritual na community, no, ay nag-iwan talaga, no, ng mga tao sa tinatawag po natin na spiritual darkness. Dahil walang gumagabay sa kanila, walang magtuturo sa kanila sa tamang landas. Sinasabi nga po, no, ni San Pablo in Hebrew chapter ten verse twenty-five, hindi dapat kaligtaan ang ating pagtitipon-tipon gaya ng ginagawa ng ilan. Tandaan po natin ito, ang sama-sama po na pagsamba at pag-aaral ng salita ng Diyos ay mahalaga. Paulit-ulit po itong sinasabi ni San Pablo sa kanyang mga sulat. Ang pagtitipon ng isang komunidad ng mga mananampalataya ay talagang mahalaga. Bakit po? No? Dahil dito po tayo natuturuan, dito po tayo nahuhubog. At dito po natin nalalaman ang katotohanan. At dito po tayo, no, nagbi-build up ng ating respect and trust sa Diyos. So ito nga po ay mahalaga upang mapanatili po natin ang malalim natin na pananampalataya at pagkaunawa sa kasalanan. At kapag aware na po tayo, no, sa resulta, no, sa maaaring uh, ibigay sa atin ng kasalanan, well, of course, no, sisikapin po natin na huwag gumawa ng kasalanan. Panglima po dito, na dahilan kung bakit mahirap para sa Amerika ang magsisi, dahil marami pong tao ang natatakot na humingi ng tawad, no? Dahil po sa takot na maharap sila sa paghuhusga. Okay? Paghuhusga sa ano? Mula din po sa kanilang kapwa-tao and of course sa Diyos mismo.
Ka-curious, ang ganito pong pananaw ay madalas po na nagmumula sa kawalan ng tamang pagkaunawa sa biyaya ng Diyos. Dahil ang Diyos po ay hindi lamang makatarungan, kundi siya po ay may mahabagin, no? Or mahabagin at mapagpatawad. So yan po ang ating panghawakan at yan po dapat ang ating paniwalaan, no? Kagaya nga po ng sinasabi na ito ni sa sulat ni John, no? First John chapter one verse nine, kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan na magpatawad sa ating mga kasalanan at lilinisin tayo mula sa lahat ng kalikuan. So malinaw po dito na ang Diyos ay laging handang magpatawad, ngunit kailangang magkaroon ng tapang na humingi ng tawad. Yan po ang, ang isa sa mga dapat talaga nating tandaan. So, ang Biblia po, ka-curious, ay puno talaga ng mga halimbawa, no? At paalala tungkol po sa kahalagahan ng pagsisisi, no? At paghingi din ng tawad sa Diyos. So isa nga po sa mga malinaw na kwento ng hatol, no, itong nangyari po sa Sodom at sa Gomorrah, na kung saan po sinasabi na ginawang abo ang mga lungsod ng Sodom at Gomorrah bilang halimbawa sa mga taong namumuhay ng walang galang sa Diyos. Yan po sinasabi, no, sa sulat ni, sa ikalawang sulat ni San Pedro, uh, chapter two verse six. Subalit po, ka-curious, ipinapakita rin po sa Biblia na ang Diyos ay mahabagin sa mga nagsisisi sa Kanya. So ang kwento na ito, no, ni Haring David ay isa pong malinaw na patotoo nito na matapos niyang magkasala, siya po ay uh, nagpakumbaba at nanalangin, di ba? Kung basahin po natin in Awit or Psalms chapter fifty-one verse ten, likhain mo sa akin ang isang malinis na puso, O Diyos. So dito talaga makikita natin ang sincerity ng paghingi ng tawad, ang pagpakumbaba ni David. No, kahit na isa siyang hari, no, at uh, alam niya na nagkasala siya, ay hindi siya nagatubili na lumapit sa Diyos. So ganoon rin po, ito rin po ay paalala din po sa atin, no? Lalong-lalo na po sa mga tao diyan sa Amerika na lubhang sikat na, lubhang mayayaman na, na hindi, hindi na nila kailangan, no, ang Diyos dahil nga sa kanilang naangkin sa buhay. Pero tandaan po natin ito, kagaya po ni Haring David na nasa kanya na ang lahat, pero kapag siya'y nagkasala, nakagawa ng kamalian, hindi siya nag-aatubili na lumapit sa Diyos at humingi ng tawad ng taos-puso. So isa po itong paalala sa atin, mga kapatid, no, mga curious. No, sa kabila po ng mga hamon na ito, tandaan po natin na nananatili pa rin, no, ang panawagan ng Diyos sa lahat po ng tao na magbalik loob sa Kanya. Sinasabi nga dito ni San Lucas, no, in Luke chapter thirteen verse three, na binanggit po dito ni Jesus ang isang trahedya at tinanong ang mga tao kung mas makasalanan ba ang mga biktima nito. Ang sagot po ni Jesus ay malinaw. Sinasabi ko sa inyo, hindi. Ngunit malibang kayo'y magsisisi, lahat kayo ay mapapahamak din. Ayan.
So ito po ay paalala sa atin na ang pagsisisi ay hindi po optional, kundi talagang kinakailangan. So hindi porket nangyari po doon sa California, sabihin na natin, naku, makasalanan sila kung kaya nangyari yung wildfire, yung pag, uh, ab-, pagiging, uh, pagtupok ng apoy, no, sa kanilang mga bahay at na naging abo, na walang kanilang mga ari-arian, hindi po natin masasabi na mas makasalanan sila kaysa sa atin. So maaari din po mangyari sa kanila ang nangyari sa atin kung tayo po, sinasabi dito, no, ng ating Panginoong Hesukristo, ay hindi magsisi. Tandaan po natin to, mga, yan mga kapatid, no? At uh, isa po itong paalala din na, again, ang mga simbahan, no, ay may mahalagang papel din sa pagbabalik ng tamang pagkaunawa tungkol sa kasalanan, pagsisisi at kapatawaran. Dahil kung wala pong gagabay, walang magbibigay ng uh, tamang katuruan na ito, hindi rin po matutulungan ang mga tao. No, ang mga individual po ay kailangan maglaan din po ng oras, no, sa panalangin, no, at pagbabasa din ng Biblia at pagpakikilahok din po sa komunidad ng pananampalataya upang mahubog po ang ating sarili. Mas mainam na na samahan ng mga ganitong grupo kaysa po na sumama sa mga grupo na magdadala po sa atin ka-, sa kapahamakan. And of course, no, ang mga leader po natin, no, mga church leaders po natin, no, sa ating pananampalataya at mga Kristiyano diyan, diyan po sa Amerika ay dapat talagang magsilbing halimbawa, no, sa pagpapakumbaba at pagsisisi. Dahil again, nakikita po ng mga miyembro ang ating mga ginagawa, kung kaya't dapat maging modelo din po tayo. Una bes, no, makikita po sa atin ang pagiging humble, no, sa ating mga ginagawa. At of course, ang pagtuturo po ng malinaw na pamantayan ng tama at mali ayon sa Biblia ay mahalaga talaga upang malabanan po ang relativismo. Now, bagamat po maraming hamon ang humaharap po sa mga Amerika, no, sa paghingi po ng tawad sa Diyos, ang biyaya po at awa ng Diyos ay nananatiling bukas pa rin para sa lahat. No, ang pagsisisi po hindi lamang sa isang aksyon, kundi isang patuloy po na pagsunod at pagpapakumbaba sa harap ng Diyos. So tulad nga po ng sinasabi in Second Chronicles chapter seven verse fourteen, kung ang aking bayan na tinatawag sa aking pangalan ay magpakumbaba, manalangin, hahanapin ako at tatalikod sa kanilang mga kasamaan, diringgin ko sila mula sa langit. Patatawarin ko ang kanilang mga kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. So ayan po, no? Sa huli, ang paghingi po ng tawad pa rin sa Diyos ay hindi dapat tingnan bilang isang kahinaan, kundi bilang isang hakbang po patungo sa tunay na kalayaan at kapayapaan. Malinaw po yan, mga ka-curious.
Kaya isa po ito, no, sa mga dapat nating gawin upang nang sa gayon ay matugunan po natin, no, na ang pangangailangan din po, no, ng ating spiritual. Okay? So, ano pong pananaw niyo po dito, mga ka-curious? Binubuksan ba ng mga pangyayaring ito ang inyong mga mata, no? At uh, again, no, uh, mas napalalim pa ba ang ating pagtingin sa katotohanan? So ibahagi niyo po ang inyong saloobin sa ma- at uh, komento, no, sa ibaba. At bago po tayo umalis, siguraduhin po natin na i-like ang video na ito para suportahan din po ang faith-based na komentaryo. I-share niyo po ito, no, sa isang taong kailangang marinig ang mensahe pong ito. Mag-subscribe po para sa lingguhang mga update at pananaw. Salamat po sa panonood. Ito po si Mister Curious, kung saan hindi po laging uh, nagbabalita, hinahanap natin ang katotohanan dito. Hanggang sa muli, manatiling may kaalaman, may inspirasyon at may pananampalataya. Ang katotohanan ay kayang magbago sa atin. Isang kwento sa bawat pagkakataon. Kita-kits po tayo sa susunod na video. God bless po sa ating lahat.